Hello guys! Nandito kami sa City Home, sa likod namin. May pipick upin kaming lalamove na lipat bahay. So mamaya pakita ko sa inyo guys. Mm, medyo mabato. Papunta na kami sa pick up location.
Lumiko pa kaliwa.
May pogi oh, lalamove driver. Papunta na kami ng drop off guys. Dito lang daw sa likod lang din. Ilang kilometers yun bago makarating? One kilometers lang. For four hundred.
Pagkalampas ng isang daan at limampung metro.
Pero medyo matagal nga lang, sinalansan namin yung gamit.
Lumiko pa kanan.
Lipat bahay eh. Sundan namin yung may-ari nitong hinakot namin. Pumasok kami dito sa Terra Vista. So may malapit sa Robinson Palapala na to guys. So dito na ang aming drop-off location. Guys! So guys, naka five hundred kami oh. May tip na seventy pesos. So di ba? Iba talaga kahit hapon na. Hello guys, nakakuha kami ng pangalawang booking. four hundred, another four hundred. Di na masama. Meron na namang pang kape si Pangga. <laughs> Kunin namin sa Robinson Palapala. Hirap talaga dito sa Cavite pag naglalamove ka. Mm. Kumbaga, pabilisan, walang kurapan. So, kahit papaano naman, nakauwi lang kami sa may bandang City Homes lang. Siguro mga naka one kilometers lang kami. Tapos nakapag-confirm ako ng isa. Papasok na kami ng Robinson sa aming pangalawang client, guys. Let's go! Dito na kami sa aming pick-up location. Nakauwi na kami, guys! Dito lang ang dalawang customer namin. Dito lang sa may likod, sa may langkaan. Kaso lang yung huli naming customer, medyo kuripot siya, guys! Sumabay sa amin, hindi man lang nagdagdag. Tapos, binuhat pa yung ref, hindi rin nadagdag. Pero okay lang yun. May mga customer talaga na hindi nagdadagdag. Pero okay lang yun, at least malapit lang naman. So, kumita kami ng nine hundred pesos. Bawas natin ang snacks namin na three hundred. Ibawas natin yung gas na two hundred.